So, hello mga beshi ko. Dito ko ngayon sa bahay. Um, wait lang, naka-display yung labahan ko sa likod. So, ayan, naka, naka-toe sleeve na ako guys. Pero hindi halata. Char. Tag dito. Ayan, magbabasa ako ng baraha ngayon mga beshi ko. For entertainment only ah. Um, basahin natin ang dahilan ng breakup ng ano, ah, uh, KathNiel. KathNiel. <laughs> Ayan, tingnan natin. Kuha tayo ng tatlo, guys. So, malalaman natin kung bakit sila nag-break up. Eh. Magkakabalikan pa kaya sila mga beshi ko? So, guys, huwag niyong seryosohin ha. Di ko lang alam kung anong lalabas dito. At saka sa mga nagpapahula po sa akin, hindi po ako manghuhula mga beshi ko. Yun lang po ay lumabas sa baraha, hindi ko alam na sa inyo pala yun. No? Story pala ng buhay nyo yun. So, hindi ako marunong magbalasa mga beshi ko. So, kuha tayo ng tatlo. Oy! Ibig sabihin, isa sa kanila ay may lihim na tinatago. Kasi damon to eh. So guys, tatlo yung kailangan ko, diba? Pero kuha pa tayo ng iba. Ah, uh, feeling ko, nalulungkot ang isa sa kanila. No? Pero babae to. No? Ang babae, feeling ko, uh, malungkot ang babae. Ibig sabihin, si Kathryn malungkot. Kasi damon, ibig sabihin, uh, emosyon to eh. Tinatagong damdamin. So guys, lagi kong ipapaalala, marami kasi nagko-comment sa akin, nahulaan mo ako, ganito, ganyan. June twenty-four, nineteen sixty-four, June twenty-four, nineteen sixty-nine, ganon. <clears throat> Parang ang bigat, <laughs> alam mo yun? Ang bigat ng pakiramdam. So, meron dito sa inyo, ay sa inyo, <laughs> sa kanila, nag, nagtitimpi ng emosyon. Yung bang, yung feelings niya, uh, kinakalma niya. Yung ganun.
Ah, kaya pala. Sorry guys, pero ito yung lumabas. Seven of Pentacles, ibig sabihin, ah, uh, ano sila? Kumbaga, ang pera nila is, sagana naman sila sa pera mga beshi ko, pero maraming choices si kuya. Sorry guys, pero ito yung pagkakabasa ko sa card ah. Oh, oh di ba nagwawala na yung pintuan namin? So, ibig sabihin nito mga beshi ko, ayan, tatlong card lumabas. Maraming choices talaga. Ang, ah! Ako yung naka-heart. Alam mo yung bigat ng pakiramdam ko. So guys, ang break up ng dalawa, hindi ako manghuhula, sinasabi ko sa inyo. Uh, feeling ko mataas lang talaga yung intuition. <laughs> Saan ba galing yung intuition? <laughs> Oh my God, ako yung na-stress. <laughs> Ah, pinagpapawisan ako guys. First time ko magbasa ng break up guys. Ng dalawang magjowa, no? Dahil sila yung pinag-uusapan ngayon mga beshi ko. Halos buong sambayan ng Pilipino sila yung topic. Um, para sa akin mga beshi ko, ang break-up ay ginagawa yan ng dalawang taong hindi na masaya sa isa't isa. 'Di ba? Ano ba? <laughs> Nag-explain. Um, ganun talaga ang buhay mga beshi ko. Parang kape lang yan, di ba? Lagi kong na, kung updated kayo sa buhay ko, lagi kong sinasabi sa inyo na ang relasyon, parang kape lang yan, no? Lumalamig kapag ka napapabayaan. So, habang mainit pa, i-grab nyo na. <laughs> Grab nyo na, my God. Pero pag nag-break up na kayo, pag break na kayo, at nakamove on na kayo sa isa't isa, sasabihin niyo na, alam mo kung saan masarap magkape? Sa bowl ng ex. <laughs> Pero pag in love pa kayo sa isa't isa, sasabihin mo, anong gusto mo? Coffee, tea, or me? <laughs> Di ba? Di ba yung mga ganyang banat? Tapos sasabihin pa, ano?
Alam mo yung pinakamapait na party ng ampalaya? Yun na yung ampalayain ka. <laughs> Oh my God, alam niyo mga beshi ko, ang dami kong alam. Ligo lang ang hindi. O, di ba? Huh! Alam mo yung akala nyo, pahinga ako ngayon kasi three days leave, di ba? Pero ang totoo, naglinis ako ng bahay. Eh, eh, ano ko, eh, magpapalit kami ng Durabox ng panganay ko, yung maliit sa kanya, kasi may aparador naman siya. Kami wala. Yung malaki kukunin ko. So, ayun lang mga beshi ko. So, feeling ko naman, feeling ko yung isa sa kanila, uh, nagsiselebrate na. Feeling ko nakamove on na. Sino kaya sa kanila yung nakamove on na? Ano ba? Nakikialam ako. <laughs> Feeling ko nakamove on ang iba sa kanila. Ayan, no. Tsaka ano, may mga blessing na paparating. Mabagal siya. Feeling ko may darating na blessing sa kanila. Pero mabagal siya kasi Knight of Pentacles. Yung iba sa inyo, maba- matatagalan yung career. Parang ganon, di ba? Pag hindi to pera, trabaho. Yung iba sa, eh, ang, ang, ang iba dito, ito, dumating, oh. Yung iba dito matatagalan. Si, sa kanilang dalawang magjowa, ah, magjowa, nag-break up pala to. Di ba nag-break silang dalawa? Yung isa sa kanila matatagalan magkaroon ng uh, career, trabaho. Yung isa sa kanila, um, mag, nag-i-enjoy, papunta na, parang yung isa, yung babae nakamove on na, parang ganon, kasi may celebration dito. Ang lalaki naman dito mukhang matatagalan ng ano, uh, matatagalan siya ng, kumbaga sa kontrata, matatagalan to siya. Tapos, ang isa sa kanila ay masaya na. Kasi ano eh, papunta na sila sa moving on, ganun. Yun lang yung nakikita ko dito mga beshi ko. O diba? Nalalaman pala talaga sa cards. Kaya, nag-give up na ang isa sa kanila. Bahala na kayo ha, mag ano. Bahala na kayo mag ano kung sino sa kanila. Kasi hindi ako updated sa buhay nila. Pero, ang pagkakaalam ko lang break na daw. So, tinignan ko sa baraha kung bakit sila nag-break. So, ayun yung nalaman ko. Yung iba sa inya, sa kanila, kaya nag-break sila dahil nasakit ang ulo.
Mm. Di ba? Masakit ng ulo ang isa sa kanila, kaya bumitaw na lang. Habang yung, yung isa, nag-aantay na lang na bumitaw. Ganon. Ang sakit, di ba, bes? So, mayroon sa kanilang bagong relasyon. May, may karelasyon ng isa sa kanila. Di ko alam kung si si Kathryn or si ano, yung lalaki. Ang is ang Ace of Pentacles kasi bago pa lang na relasyon, pero yung Page of Pentacles, ibig sabihin matagal na. Matagal na nga sila magkarelasyon. O, di ba? Balisa yung iba. Pero success naman, feeling ko successful naman yung paghihiwalay nilang dalawa, di ba? Parang okay naman yung paghihiwalay nila kasi may six, six of wands. Parang ano naman, parang success naman yung paghihiwalay nila mga beshi ko kasi yung iba parang yung endorse, yung endorsement ng iba, ng isa, tuloy-tuloy. Pero yung isa, medyo matatagalan pa. Kasi pag sinabing night, kumbaga, malayo pa ang umaga. Ah! Kanta yun, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching. O, di ba nagmarites ako sa card? And don't forget to subscribe my channel. Thank you so much sa mga nagtrending ngayong araw. <laughs> Ayan, nakimarites na rin ako. At least, di ba, kahit di ako fan ng dalawa, tiningnan ko sa card. So, yun yung lumabas. So, yun na yung nakikita ko. So, huhulaan na lang natin yung twenty twenty-four kapalaran. Ayan. So, ayan guys. Thank you nga pala sa mga nag-share, like, subscribe. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.